Kasaysayan ng Wikang Pambansa sa Pagpapatibay ng Pilipinong Identidad. Mabuhay Pilipinas! Ngayon, tatalakayin natin kung ano-ano ang mga nangyari noong panahon ng pananakop ng Ninuno, Kastila, Rebolusyon Amerikano at Hapones sa Pilipinas. Simulan natin sa panahon ng Ninuno. Alam niyo ba meron ng sariling pamahalaan sa kanya-kanyang barangay? Meron rin itong sariling batas, sining, pananampalataya, wika at panitikan. At isa sa nagpatunay sa kalinangan ng Pilipinas ay si Padre Pedro Chiron sa kanyang Relacion de las Islas Filipinas noong 1604. Sinabi niya may sariling wika sa Pilipinas at ang mga naninirahan dito ay may sariling sistema ng pagsusulat na tawag ay Alibata. Noong panahon ng Kastila, ang wikang Kastila ay ang opisyal na wika ng Pilipinas noong simula ng pamumuno ng mga Kastila. Ang wikang Kastila ay naging wika ng pamahalaan, edukasyon at kalakalan noong buong pananakop ng mga Kastila at nagsilbi pa bilang lingua franca. Noong panahon ng Rebolusyon, naging mahalaga ang papel ng edukasyon at pagmumulat para sa kataas-taasang kagalang-galangan ng Katipunan ng mga Anak ng Bayan na itinatag ni Andres Bonifacio. Sa pagkamit ng tagumpay sa unang bahagi ng rebolusyon, ay agad kinilala ang kahalagahan ng edukasyon. Karagdagan pa rito, si Apolinario Mabini ay tinukoy ang sentral na papel ng Estado upang pangasiwaan ang edukasyon mula sa monopolyong kontrol ng simbahan. Noong dumating ang mga Amerikano sa pamumuno ni Almirante Dewey noong 1898 hanggang 1946, nagbago ang sitwasyong pangwika ng Pilipinas dahil nadagdagan ang wikang English or Ingles. Ang pambansang sistema ng edukasyon sa panahon ng Amerikano ay nagtatag ng pagpapahayag ng Ingles ang gawing wikang panturo. Pinangunahan ito ni Jacob Schurman. Inirekomenda na paggamit ang vernacular or sinusong bilang wikang pantulong, nailimbag ang librong pamprimarya, Ingles sa Ilocano, Ingles sa Tagalog, Ingles sa Bisaya, Ingles sa Bicol at marami pang iba. Ngunit, ayon kay George Butte, hindi kailanman magiging wikang pambansa ng mga Pilipino ang Ingles sapagkat hindi ito ang wika ng tahanan.
Ang pananakop
Ng mga Hapones ay ang panahon ng kasaysayan ng Pilipinas mula 1942 hanggang 1945 noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig kung kailan nilusob ng Imperyong ng Hapon ang Pilipinas na dating nasa ilalim ng kapangyarihan ng Estados Unidos. Alam niyo ba na tinawag na pamahalaang puppet ang Ikalawang Republika ng Pilipinas?
Dahil kontrolado ng mga Hapon si Jose Laurel na siya ang pangulo ng bansa. Walang magawa si Laurel kaya pinili niya na lang maging sunod-sunuran sa mga Hapon upang kahit papano ay humupa ang pananamantala ng mga mananakop. Ngunit habang tumatagal ay tumitindi lalo ang eksploitasyon at pambabastos ng mga sundalong Hapones sa mga kababaihan.